Ano ginawa sa'yo ng mami mo?
No, Dad. Mom has changed. I think napansin niyo din naman po yun.
Oo, anak. Pansin na pansin ko nga eh. Sabihin mo na na masama ako. Pero tingin ko, lahat ng kinikilos niya, lahat ng sinasabi niya, hindi talaga totoo, peke eh. Halatang halata ako.
Dad, no. Dad, hindi po.
Anak, hindi ikaw akala mo ba? Anak, halatang halata ka eh. Panay ang papuri mo sa kanya. Jessica, magsabi ka ng totoo. Ha? Ha? Anak, lahat ba ng ginagawa ng mami mo, totoo ba yun o hindi? Kasi tingin ko talaga, binibilog niya lang ang ulo ko eh. At ikaw, ano, kakontsaba ka ba niya? Jessica, magsabi ka ng totoo.
Mom! Sino tatawagan mo, ha? Sino tatawagan mo? Si Felma? Sino?
Hindi po sila titigil sa paghahanap kay Dad.
Kapag nalaman nila kung nasaan tayo, isa lang ang ibig sabihin nun. May nag-traydor sa akin. At ikaw yun.
Dad, Dad, I'm sorry. Dad, natatakot po ako kay Mami. Hindi ko po siya kayang sawayin. Dad, I'm sorry. Natatakot po ako kay Mami. Dad, sorry po.
Sabi ko na nga ba eh. Anak, kilalang kilala kita. Alam ko pag nagsisinungaling ka. Ano? Sinaktan ka ba niya? Ha? Sabi mo sa akin. Sinaktan ka ba niya? Ayop ka, Hazel!
Dad! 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 Dad, mahina pa po kayo.
Nasaan siya? Nasaan yung mami mo?
Dad, huwag niyo pong pilitin.
Nasaan siya?
Dad, be careful.
Anak, sorry nga. Sorry. I'm sorry. Hindi kita mapagtanggol eh. Lagi na lang ako yung may kasalanan kaya sinasaktan ka ng mami mo. At lagi na lang wala akong magawa.
Mom, malungkot po si Dad. He just wants to feel like someone still loves and cares for him apart from me. Maybe he can find that in my half-sister as well. Because he clearly isn't getting it from you.
Hazel! Hazel, tama na! Huwag mo saktan si Jessica! Lagi na lang hindi kita mapagtanggol, anak. Jessica.
Jessica, sorry na. Anak, sorry kung hindi kita mapagtanggol.
Dad.
Sorry. Sorry, anak.
Dad. Dad, wala po kayong kasalanan. It's Mommy, Dad. Dad, gagawa po ko ng paraan para matakasan natin si Mommy. We've done it before. Magagawa po ulit natin ngayon, Dad. Dad, magpalakas po kayo, ha? Dad.